Nananawagan ng tulong ang isang tatay sa Samar. Ang kanya kasing mukha tinubuan ng malaki at tila nabubulok ng bukol. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Hirap ng kumain at makapagsalita ang isang tatay sa Samar. Pinahihirapan kasi siya ng bukol na tumubo sa kanyang muka. Nangangapal ang balat at nangingitim. Na tila bulok na ang bukol sa mukha ni Failito del Rosario, 40 anyos. Kwento ng kanyang misis, noong nakaraang taon lang nang tumubo ang maliit na bukol sa mukha ni tatay, hanggang sa unti-unti na itong lumaki.
Maliit lang po, tapos matigas. Sa August yun umano, lumabas. Tapos, mga September yata yun, ano na, may isa na naman, matigas din po. Nagtaka rin kami na bakit may bukol na tumubo sa bandang kanan ng mukha niya.
Dahil sa sakit, gatas na lang ang kayang kainin ni Failito. Ilang beses na rin silang nagpatingin sa albularyo dahil hindi raw nila kakayanin ang gastusin sa ospital. Pero heto ang diagnosis ni Doc.
Or sa madaling salita, cancer. Dahil sa laki ng bukol, sa extent ng damage, no? So, kung maooperahan man to, ang first goal, paliitin muna yung bukol, no, para maoperahan, no.
Sabi pa ni Doc, chemo at radiotherapy muna ang kailangan ni Tatay Failito. Pero paano naman nila matutustusan ngayong huminto sa pagtatrabaho si Tatay? Si Mrs. naman, hindi na nakapagtrabaho para naman alagaan si Failito. Kaya talagang kailangan po nila ng tulong.
Minsan nakakahiya na nga, nanghihingi kami palagi. Tapos hindi naman ko makapagtrabaho kasi binabantayan ko naman siya. Tapos may ano pa kami, maliit na mga bata. Tapos bininta ko na yung alaga naming kalabaw para may mapagkain kami.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.